Uy, Mare! Uy! Anong ginagawa mo dito?
Naantay ko si Foreman.
Hinihintay mo si Foreman?
Oo.
Sigurado ka dito kayo?
Oo, sabi niya dito kami magkikita eh.
Anong gagawin niyo rito ni Foreman?
Magde-date kami.
Uy, baka naman dito kayo magbebembang ni Foreman.
Oo, yun bang bembang? Magde-date lang kami.
Hindi, Mare, malamok dito. Dito ka.
Maglalatag kami dyan.
Maglalatag kayo dito?
Oo.
Kailan?
Mamaya.
Mamayang gabi?
Oo, sabi niya kasi antayin ko siya dito eh.
Eh kaya lang, Mare, hindi na darating yung si Foreman dahil nagiinom.
Ba't naman di dadating?
Ha? Nagiinom na kasama si Labor niya tsaka si Mason.
Dadating yun. Sabi niya dito ko siya antayin eh.
Hindi na, Mare. Maglalatag kayo dito.
Sasabi niya lang sa akin eh, dito ko siya antayin.
Oh, wala na, Mare. Pinaasa ka na naman ni Foreman.
Ano ba yan? Sabi niya eh, dito ko magantay.
Kaya nga eh,
Bago nga lang kami magkikita ulit eh, tas ganyan pa.
bago lang kayo magkikita, tapos hinihintay mo pa dito.
Oo.
Eh dapat doon na lang, pumunta ka na lang sa bahay niya.
Eh, syempre nandun yung asawa niya.
Eh si Mare naman, baka mamaya may mangyari pa sa'yo dito.
Kaya dito lang kami. Maganda nga, walang makakita sa amin.
Kaya nga malamok dito mamaya, Mare.
Okay lang yan kahit malamok. Basta kasama ko si Foreman.
Sigurado ka?
Oo.
Eh baka mamaya, pagbebembang kayo dito, no?
Ano, bembang? Hindi. Maglalatag kami ng banig mamaya.
Eh kaya nga mamaya may dadaan barangay dito, umaano pa kayo.
Wala. Hindi naman kita dito eh.
Anong hindi kita, Mare? Tignan mo.
Hindi kita. Ano ka ba? Tingnan mo, ang ganda pa dito mamayang gabi.
Tsaka Mare, ano rito? Tawag na ito, malamig. Yun, maambon-ambon na oh.
Ang sarap nga yung malamig eh. May kayakap ako.
Mare naman eh, sumama ka na lang sa akin.
Ayoko sa inyo.
Mare naman, di na darating si Foreman kasi dahil nga nagiinom na yun.
Ayoko nga sa inyo.
Ano?
Dito na lang ako mag-aantay ako kay Foreman hanggang mamaya.
Hindi na nga yun, Mare, darating, maniwala ka sa akin.
Dadating yon. Kakachat nga lang eh.
Nagiinom na nga doon, nakita ko sa may baba, nagsasayaw-sayaw na, nadaanan ko.
Hindi. Dadating yun. Antayin ko pa din siya dito.
Oh, wala no, iba na yung trip nun mamaya, pagkalasing na yun.
Okay lang yun. Mas maganda nga paglasing eh.
Eh, Mare, maglalatag ba kayo kasi dito? Meron naman doon bagong bukas.
Saan?
Doon, may bagong bukas doon eh.
Hindi. Dito lang kami para hindi kami makita.
Mare naman oh, ang lakas ng trip niya, malamok pati dito.
Walang tao dito eh. Kami lang.
Kayo lang nga dito eh, baka mamaya may gumapang pa dyan na ano.
Ano? Hindi oh.
Masukal dito eh.
Kahit na.
Anong ganda pa naman dito, tas kaya lang, ano, sumama ka na sa akin.
Ayoko sumama sa'yo.
Hindi na nga darating si Foreman, Mare, mamaya magkasipon ka pa. Oh.
Eh ano naman.
Mamaya syempre malam.
Basta mahalaga makita ko si Foreman.
Hindi na yun, Mare, darating kasi nga nagsasayaw-sayaw na dun.
Dadating yun. Basta sinabi niya sa akin dito ko siya antayin eh.
Tsaka ano, malamig dito, Mare. Ano, tas mamaya malamok pa.
Eh, may kayakap naman ako mamaya.
Sigurado kayo mamaya maglalatag lang kayo ng karton dito.
Maglalatag kami mamaya.
Ano ilalatag nyo?
Banig.
Banig!
Oo. Magdadala daw siya eh.
Wala na, hindi na yun. Negative na yun si Foreman, Mare, kasi nagiinom-inom na nga dun.
Abay, na di ikaw na lang. Sama mo ko dito.
Ako?
Oo.
Hindi ako pwede, Mare. Hanapin ako. Gusto mo sa bahay na lang tayo.
Ayoko sa inyo.
Sa bahay na lang tayo. Ano, Mare?
Kakainin mo lang ako doon ng hotdog mo eh.
Si Mare naman, oh. Ano? Tignan mo, maambon na. Tara na!
Okay lang, dito ako antayin si Foreman.
Oo, man, di na kasi pupunta tayo. Nagsasayaw-sayaw na nga.
Di yun, pupunta yun.
Ayaw mo ba talaga, Mare?
Ayoko sumama sa iyo.
Bala ka nga dyan. Ayaw mo.